Ito guys, oh. Ito yung substandard na mga haloblock. Ayan. Kita mo may nabubuhay pang ano, halaman. Ayan, oh. Napakalambot po na ano to, gawa sa lupa daw to, kaya kita mo. Oh. Oh. Gagastos ka ng milyon-milyon para sa pagpatayo ng bahay mo, tapos ganito pala ang haloblock na mabili mo, na materyales na mabili mo. Ayan, oh, lupa, oh. Pwede ka pa magtanim dito ng kamote, oh. Ayan. Yan ang haloblock. Substandard ang ginagamit na mga haloblock. Oh, ganyan kakurap. Oh, tayo naman bibili lang tayo, hindi natin alam. Ayan. Tapos ikakabit natin sa ating building, sa ating ginagawang construction, kontrata. Ayan. Tapos papalitadahan na natin yan. Ganito dapat ang haloblock na matibay. Ayan, oh. Tama. Ayan, kahit na pitasin mo yan. Ayan. Hindi yan basta-basta nababasag. Dapat walang halong putek, walang halong lupa na haloblock. Talagang buhangin at saka simento ang gagamitin. Unlike dito, oh, tama. Oh, tama. Oh, di ba? So guys, mag-ingat kayo sa pagbibili ng mga materyales na ikakabit nyo sa inyong tahanan, sa inyong pinagawang bahay, sa mga investment ninyo, dahil ayan, dapat marunong kayo pumili ng mga materyales na gagamitin ninyo. Ayan. Substandard ang pagkakagawa ng ano, putek ang ginagawang kwan, haloblock. Ayan, dapat guys ganyan ha. Ganyan, oh. Checkin nyo yung mga haloblock na ginagamit ninyo para hindi masayang yung mga ginagastos ninyong pera sa inyong mga ini-invest in mga pinagawang bahay. So yun lang guys, sana may nakatulong at kung may time kayo, paki-like and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you po.